Saang. Yan o. Wow. May sikad. Yan o. Yan o, sikad. May partner siya. Yan o. Golon. Hmm, golon siya. Hmm. Yan. Yan o. Wow, ang laki oh. Yung ganito. <laughs> Yung laman sana. Wala. Bayoko. Mm. Nakita bayoko. Oo. Kailangan. Ayan o, buratok. Mm. Meron pang isa. Yan, tuwad. Mm.
Bayaan kita ng
Ayan o. Hindi na. Ayan o, kasag. Mm. Ayan. Saan na yan?
Ulit eh.
Ayan. Pwede na yan. Ayan o. Mm, kasag. Ayan. Ayan. Ayan o.
Ayaw po.
Ayan.
Dito ka magpindot para mag-focus yan.
Ayan. Mm. Ayan, kasag. Ayan. Ang laki oh. Ayan, kasag. Mm.